Nasaan na yun? Nasaan na yung pera ko? At doon lang yun eh. Ha? Alam mo ikaw, batugan ka, imbes na magbanat ka ng buto, pera ng mga ibang tao yung pinagdidiskitahan mo.
Pinagsasabi mo, ha?
Ano pinagsasabi ko? Ikaw kasi magnanakaw ka! Ha? Yung mga pinaghihirapan ko, pinapakialaman mo kasi magnanakaw ka!
Bastos ka.
Anong bastos ka?
Sige. Okay. Ako kumuha ng pera mo. O ano ngayon? Papalag ka? Kala mo ako? Ha? Ano? Ha?
Ronnie! Ronnie! Tumigil ka na, Ronnie!
Mildred, huwag kang makialam dito.
Ronnie! Tigil!
Mildred, huwag kang makialam dito!
Ah! Walang iya ka! Walang iya ka! Ano? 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 Babae lang ang hayop! Patayin kita! Babae ka! Ano? Patayin mo ako! Patayin mo! Alex! Patayin mo ako! Ano? Tumakbo ka na, Alex! Tama na! Tumakbo ka na! Babalikan kita! Hayop ka! Babalikan kita! Tama na, Ronnie!
Papatayin kita!
Parang ayaw mo na, Ronnie! Tama, tama na!
Aray! Ah, ang sakit na! Aray! Ah. Walang hiya yung pamangkin mo, ha? Ang sakit na!
Pasensya ka na nung isang araw. Mainit ang ulo ko at marami akong problema. Gagabing-gabi nga pala ako makakauwi. Kailangan ko pang maningil ng pahulugan. Yung tirang ulam nung tanghali, yun na ang ulamin mo para sa hapunan, para makatipid tayo.
Chang Ditas, may sasabihin po sana ako sa inyo eh.
Bakit? Ano yun?
Pero huwag po kayo magagalit ha.
Sabihin mo na.
Chang Ditas, pwede niyo na po ba ako ibalik sa ate ko?
Ano? Bakit? May pamasahe ka? Ihahatid kita. Pamamasahihan. Hindi na nga ako nakapagtinda, nagastusan pa ako. Mag-isip ka nga, Myka.
Sige na po, Chang.
Ay, nako. Alam mo, mas madaling magtiis ng hirap dito kaysa magutom ka sa kalsada.
Chang, sige na po. Chang!
Huwag ka nang makulit. Sinabi ko sa'yo, manahimik ka dyan, ilak mo yung bahay, marami pa akong sisingilin.
Sige na po, Chang! Chang, sige na po!
Sinabi na huwag kang makulit, pumasok ka doon, huwag ka ma...
Chang!
Gusto niyo na po bang kumain? Sabi po sa atin ng doktor, iwas muna daw po sa pagkilos. Nakakasama daw po sa inyo yun eh. Kung may kailangan po kayo, tawagin niyo lang po ako ha. Gutom na po ba kayo? Gusto niyo na po kumain?
Magsasabi ako kung gutom ako.
Kailangan niyo na po kumain para mainom niyo na po yung gamot niyo. Bilhin po yun ng doktor.
Myka, napilayan lang ako. Hindi ako baldado. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Sige na, bumalik ka na doon.
Sige po. Pero kung may kailangan po kayo, tawagin niyo lang po ako ha.
Mildred.
Hindi ka na.
Sa Mildred, pagkatapos na nangyari sa amin Kuya Ronnie, parang, parang hindi ko kayang makasama siya.
Ako nang nakikiusap, Alex. Delikado ka rito kung pakalat-kalat ka.
Mas delikado pag nakadikit ako sa inyo eh. Hindi ko ba siya iwanan? Nahihiya yung punching bag sa ito, tuwing lasing siya eh. Ano ba? Ano ba nagagawa? Paano mo natitiis yun?
Hindi ko alam. Hindi ko rin talaga alam. Sa tuwing nasasaktan niya ako, naiisip kong layasan siya. Naiisip kong patayin siya habang natutulog. Balik sa kanya lahat ng sakit na binibigay niya sa akin. Pero sa tuwing hihingi siya ng patawad, ng sorry, hindi ko alam kung bakit paulit-ulit kong binibigay sa kanya yun. Dahil ba mahal ko siya? Dahil ba nakahanap na ako ng katuwang sa buhay kahit ganun kasama?
Hindi ko rin alam ang sagot, Alex, eh.
Hindi ko rin maintindihan eh. Pinipilit ko intindihin pero hindi ko talaga maintindihan. Kaya siguro, kahit ganito magkakahiwa-hiwalay tayo, mas mabuti na muna siguro to. Baka sakaling bang nag-iisa tayo, mas makita natin yung sarili natin. Mahal na mahal kita, Tia Mildred. Mahal na mahal kita. Kaso, hindi ko na po kaya makita pag sinasaktan ka niya.
Ano mang oras maisipan mong bumalik sa akin, Alex, tatanggapin kita. Mahal, mahal din kita.
Salamat po.